Isang ustadz na taga-Aleosan biktima ng salvage bangkay natagpuan sa tabi ng highway sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Detalye ng balita mula kay Jun Dimakuta, RS19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Labis ang hinagpis ng mga kaanak at pamilya ng isang ustads, isang religious messenger sa relihiyong Islam, makaraang naging biktima ng salvage. Natagpuan ang bangkay nitong nakagapos sa mga kamay at paa at may piring ang mga mata na itinapon sa tabing kalsada sa bahagi ng Barangay Taviran, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa mga witnesses, bigla na lamang umanong may pumarang sasakyan sa tabing highway at inihulog ang isang tao nang wala ng buhay. Agara namang tumawag sa kapulisan ng mga residente na agara namang kinordon ang lugar. Nabatid mula sa Datu Odin PNP na ang biktima may pangalang Ustad sa Abu Said Landasan. Batay sa ID na nakuha mula sa kanya, prinsipal ito na isang Madrasatul Al-Nur Al-Islami na nasa Barangay Lawili, Aleosan, Cotabato Province. Mariin namang kinukundina ng samahan ng mga Osages ang karumaldumal na pagpaslang sa kanilang kasamahan na isang alagad ng relihiyong Islam. May lead na umanong sinusundan ang Datu Odin PNP para sa ikalulutas ang kaso at mapanagot sa batas sa mga involved sa krimen at nakikipag-coordinate na rin sa Aleosan PNP para sa karagdagang impormasyon mula sa mga kaanak at mga kasamahang ustads ng biktima. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, Jun.